Vandam, bakit gusto mong kunin yung kayamanan ni Ma'am Rochelle at saka ni Daddy Frankie?
Oh. Kulay pula.
Pinanhintulutan ka ba?
Ito ko yung...
Bilisan nyo yung pulis! Dalhin dito!
<laughs> Marami ka.
Oo!
Hindi Sara, halikan ko po yun.
Ay, pwede. Kung papayag ka na, ano, kung aaminin mo sa kanya na sira ulo ka.
Hindi, matino ka.
Ano mo? Ha? Saan punta mo? Ano gagawin mo doon?
Boss.
Happy birthday to you.
May andam.
Happy birthday to you.
Sino may birthday?
Butak, bisibe. Dalawang bete. Oh, bete mo, bete. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Butak, bisibe.
Bakit?
Oh.
Hindi naman namin birthday ah.
Hindi, papadala kong dalawang stick, dalawa sa'yo eh. Oh.
Dalawang steak. Ano?
Hindi, dalawang stick. Papadala kong dalawang stick. Tapos, tapos papadala kong, ah,
Anong gagawin ko sa steak?
Chicks daw.
Ha?
Chicks yata.
hindi, stick.
Anong chicks? Ah, cake.
Cake!
Oh, dalawa, papadala ko.
Na?
Dalawa sa'yo. Tapos papadala kong, ah, papadala, pa, papadala ko, ah, hindi, papadala ko, ah, ah, apat ang, ah, litong baboy, bo, limang litong baka.
Kala ko steak eh. Magbabarbecue, magbabarbecue ba tayo?
Oh.
Para sa birthday namin?
Bigay mo na yung tinapay.
Vandam, Vandam, natulog ka ba kagabi?
Oh.
Bakit dalawa, apat na baboy na pinagsasabi mo?
Hindi, dalawa may handa tayo sa akin.
Ah.
Oh, ako nang bahala doon yung handaan dalawa.
Regalo mo sa amin yan?
Oh.
Nagsabi na ba si Daddy Frankie na kung kailan dadalhin to sa Kamuning?
<laughs> Joke lang. <laughs> Ah, ah, Pasibe, meron akong, meron akong garo ko sa'yo.
Oo ba?
Oh, ito yung, ito yung garo ko sa'yo.
Ay, teka lang, teka lang, teka lang, teka lang.
Ah.
Wala bang kapalit yan?
Dati, mm, ututan ako si, si Yaya eh. Dati,
Baka may kapalit yan na hihilingin mo na naman sa akin. Hindi ko kayang ibigay.
ah,
Oo, oh, ganyan, ganyan na ganyan na style na gagawin mo sa akin.
ah, ito ko,
Kasi mayroon kang gusto na na namang ipabili sa akin, kaya ka naglalambing.
ito, ito ko, Bisibe, ito, ito ko, hilingan ko, ah, lakarin mo yung pusi-pusi ko.
Oy, eh, di ba? Sa, hindi ako nagkamali. Alam ko na yung lambing mo.
Bakit?
Ay, mag, magbibigay ka ng soul sa akin, tapos meron kang, na, meron kang hihilingin.
Hindi, hindi. Pay, pay ka pa yung pusi-pusi ko, lakarin mo. Tayo, tayo mo lakarin. Oh, may palit yun eh. Tanan, lalakarin mo yung, yung, ang Rigyan na ng pusik-pusik. Ang pala ni Jarangke, lalagay ng pusik-pusik. Pala ni Mami Rete, lalagay ng pusik-pusik. Para makakuha ng rigyan na ng passport. Para makatarating ng Doto Testa.
Bakit, ba, bakit, bakit ko ilalagay yung pangalan ni Daddy Frankie sa birth certificate? Ah, di, sa birth certificate, pitipitik ni Daddy Frankie yung makukuha, hindi ikaw.
Hindi. Hindi. Yung ito ko, ito ko. Yung lahat ng, lahat ng yaman niya, lahat ng yung mana niya, lahat ng lupain, ah, aangkin ko lahat.
Eh,
Pwede yun.
<laughs> Pagkagalitan ka na ni Aling Rochelle tsaka ni Daddy Frankie.
Hindi, dadalitan ako si Mami Rete, si Jarangke.
eh, talagang ibabalik ka na sa ilalim ng tulay.
Hindi, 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 papaalam ako si, si Mami Rete, si Jarangke.
Kahit magpaalam ka, hindi dapat ganun.
Hindi, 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 sasabihin ko, ah, ah, unahin ko si Jarangke. Ah, Jarangke, yung, yung lahat ng yaman mo, ah, ah, ate tayo.
Hindi pwede yun.
Nay, yaman ni Jarangke, ate kami. Ya, yaman ni Mami Rete, ate kami. Pwede yun.
Hindi pwede yun.
Pa, pa, para, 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 para meron akong yaman. Oh.
Pinaghirapan niya yon, kukunin mo lang.
Ah. Pa, paano, ano yaman ko?
O, magsipag ka para magyayaman ka.
Oh, titipag ako.
Oo, magsipag, makinig kay Daddy Frankie kung ano yung sinasabi niya.
Tapos, na, na yung utos ni Jarangke, titinig ako araw-araw.
Oo, ay di yun.
Lahat ng yaman na, hindi, yung lahat ng yaman ni Jarangke, ah, ah, kukuhain ko lahat ng yaman niya eh.
Ay, hindi muna.
Pwede yun.
Hindi pwede yun. Eh, gusto mo ba talaga makulong?
Pwede.
Oh, pu, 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 pu.
Ada, ada ba yung dad? Yung dad kay, kay, tanungin mo yung dad. Okay. Yung pamukpok kay kayo yung dad. Yung pamukpok.
Ah,
Yung pamukpok yung dad. Yung pamukpok. Ano tawag doon?
may, may judge.
Oh, na yung dad ka.
Ah, kunwari, ako yung judge.
Oh.
Ito yung pukpukan ko.
Yeah, napa yun. Oh, babili ko para sa'yo.
Hmm. Hmm.
Order, order, order!
Ikaw yung, ah, ito yun eh.
Bandam!
Okay.
Torne.
Okay.
Ato, nis, nis.
Ah.
Ito yun eh. Ito, ito yung dad.
Attorney.
Okay. Tanungin mo.
Bandam, bakit gusto mong kunin yung kayamanan ni Ma'am Rochelle at saka ni Daddy Frankie?
Oh. Kulay pula.
Pinanhintulutan ka ba na hatian ka sa kanyang ari-arian?
Oh, tate, ah, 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 ate kaming yung yaman ni Mamerta, yaman ni Jarangke, lahat ng, lahat ng lupa ng mga negosyo, mga ari-arian. Ah, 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 ate kami, ate kami tatlo eh. Oh, tanahan ko yun eh, para meron akong uh, negosyo, ari-arian, meron akong lupain. Oh,
Bakit, ah, Bandam, sa natamasa na yaman ni Daddy Frankie at ni Ma'am Rochelle, ah, kasali ka ba doon at kasosyo ka sa negosyo nila? Bakit kailangan mong humati sa kanila?
oh. Yeah, tate, asali ako, asali akong negosyo ni Mamerta Jarangke. Pa meron akong um, malaking negosyo, papa. Pa, pa, tate, papasok yung negosyo, ang pera sa akin. Para lalagay yung negosyo ko.
Ah, hatulan ka ni the judge niyan.
Dad, <laughs> sige, atula mo, Dad. Sige, dad, ikaw yung dad. Sige, sige, dad, sige.
Sige, sige, sige. Order, order. Papasukin yung mga pulis.
Ay, paano ba? Papasukin yung pulis.
Oo.
Ano ba yung pulis tayo? Ano ba?
Ma- siguraduhin nyo may dala kayong posas.
Dadala ko dadalhin. Magpulis.
Muntinlupa. Gusto mo bang mapusasan?
Ano yun?
Pag nanakaw yun.
Anong, anong dad? Ano, lalaki, babae?
Ako eh, lalaki naman ako eh. Order, order.
Ito ko, ito ko yung...
Bilisan nyo yung pulis, dalhin dito.
Marami ka.
Oo. Pupusasan ka kasi hindi ka nila kayang dalhin, kaya dapat marami sila.
Hindi, ito ko, ito ko.
Sasakay ka sa wang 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 mobile.
Ito ko, dad, dad, sabihin mo ang pulis, dadalhin ng daig.
O doon, dadalhin ka doon.
<laughs> Pati, kasama ko, tete. Tutuwa yun.
O, sino, sino gusto mo magiging kasama doon?
Tete.
Duterte.
Ano? Tutuwa yun, sa akin. Sabi ni Tete, sabi na sa akin. Sabi, sabi, tutuwa yun.
Sinong, sinong itete? Sinong itete?
Tapos, ah, na, ito ko, Tete, ah, nandito ang daig.
Duterte. Ah.
Na, ah, sasama kita, yayain ko si Tete, sasabihin ko, bubulungin ko, bubulungin ko si Tete.
Ah, ah.
Tete, yung lahat ng yaman mo, bigyan mo sa akin, papayag yun.
Tete. Tete. Hindi pa pa si, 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 si Sara.
<laughs> Hindi Sara, hindi papayag.
Kukuha na naman siya, hindi na pulis.
Sino? Kukuha si Inday Sara?
Oo, oh, eh,
Anong, anong, ano, anong kukuha ni Inday Sara?
mga sundalo.
<laughs> Mga tindalo? <laughs> Ilang tindalo ang kukuha ni Inday Sara?
Trilyon, siyempre.
Hindi, pate, walang gera eh.
Hindi, para dadaling ka. Kukunin ka. Kasi kinukuha mo yung yaman nila eh.
Iyaman ng Tete.
Oo. Saka si, si mga kapatid ni anak ni Duterte.
Hindi, yung, yung sawa ni Tete.
Oh.
Sunada ko yung sawa niya, papayag.
Ay, ay. Diyan na naman, hindi na sundalo ang dala.
Ano?
Mga, ano, mga, mga American soldier.
Mga, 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 mga sindalong Amerikano, mga pulis Marika.
Oo. Oo.
Amerikano pulis, mga sindalong Amerikano.
Oo.
Atabi mga Amerikano sindalo, atabi.
Kunin si Vandam. Ihagis sa dagat. Ilagay, ipakain sa pating.
Pati ti, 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 tete, kita laya, lagi ta, lagi ta natulog daig. Wala ta, wala ta nabasa, wala ta laya, hindi ta.
Masarap buhay dun eh. May lechon buo dun eh.
Tan, tulungan ni Tete.
Sa daig. Oo.
Anong, anong mga pagkain ni Tete? Ano?
Lechon baboy buo.
Tumabimbo, kare-kare,
Kare-kare. Bulalo.
bulalo.
Yung mga paborito mo doon nila.
Yung burrito na. Paano ti Tete? <laughs> Paano ta makakain itong masarap? Wala tang oh, ah, pambayad.
Meron.
Ti Tete, maraming pera si Tete.
Oo.
<laughs> Yung pera.
Kaya mo nga kinukuha yung yaman nila kasi maraming pera eh.
Sino? Yung pera ni Tete, hindi maubos.
Hindi maubos.
Ilang araw.
Mar- marami, ang dami.
Dapat, <laughs> dapat tago yung pera ni Tete. Kukuhain ko.
Pwede.
Dapat tago yung pera niya.
Sa ilalim ng lupa.
Dapat,
Pero pero bago mo makuha yon, tatanggalin mo na yung kamay mo, ang paa.
pa?
Oo.
Tanan, papala mo si, si Inday Sara.
Mm.
Hanapin ko si Inday Sara, hanapin ko.
Ano? Papa, magpapaalam ka kay Inday Sara, papayagan ka niya.
Si Inday Sara, papayag yun.
Oo. Kung pap oo, kung papayag ka sa kanya, nasira ulo ka.
Hindi, matino ako.
Oh, hindi <laughs> naman pala eh. Oh.
Kumain ka na, gutom lang yan.
<laughs>
Hindi ka pwede doon kay Duterte kasi mauubos yung pera nila kasi malakas ka kumain.
Ah, maubos pera nila. Ako, malakas kumain.
Oh, di maghihirap sila.
Hirap te, te, te.
Oo.
Adabi, te, te, adabi, adabi, te.
Eh, Bandam, di ka pwede rito. Lahat ng pera ko, inubos mo na.
Hirap te, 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 tate, tate. Ako, malakas kumain.
Oo.
Adabi ni, hindi Sara sa adabi na.
Ano, tatanggapin ka namin, Bandam, kung diretso na yung pagsasalita mo.
Hindi bulon.
Oh, hindi bulol. Eh, sabihin mo pa namang itete.
Sino?
Duterte, sabi mo.
Hindi, si, si, hindi Sara, halikan ko po yun.
Duterte, hindi itete. Ay, pwede, kung papayag ka na, ano, kung aaminin mo sa kanya na sira ulo ka.
Hindi, matino ako.
Oh, di, hindi siya papayag.
Hmm.
Ha?
Papayag.
Pati, pati si, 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 Inda Sara, si, meron tayong torte, ang bahay niya, mansunin po, marami tayong tauhan. Ang pera ni Inda Sara, hindi maubos, trilyon. Tapos meron tayong edukasyon, meron tayong ari-arian. Anong edukasyon ni Inda Sara? Ano mga edukasyon niya?
Marami.
Ano?
Alam mo kung bakit nagkaroon siya ng mga negosyo?
Oh.
Hindi siya matakaw noon eh. Kunti-kunti lang yung kinakain.
Tanan, tanan, yung kakain, unti lang kakain, tuturo na malaking edukasyon.
Mm, mm, mm.
Oh, ganun yun.
Saka nag-exercise lagi.
<laughs> Ganun yun.
Oo.
Hindi, yung bubulungin ko tayo, hindi Sara.
Uwi.
Hindi Sara, yung edukasyon mo, ate tayo, pwede yun.
Oh. Mm, kainin mo na yan.
Pwede hindi.
Ha?
Yung edukasyon ni Inda,
Kaya kainin mo na. Sige, sige, sasabihin mo. Sige, sige, sige. Okay.
Salita ka.
Oh, sige.
yung edukasyon ni Inda, Inda Sara, ate kami.
Bulo. Dagdagan mo. Oo, oh, oh, sige.
Yung edukasyon ni Inda Sara, ate kami.
Oo. Oh, Isa pa, isa pa, isa pa.
Pwede yun.
Sige nga, kunin na natin kung diretso na yung salita mo. O, sige, salita ka.
Edukasyon ni Inda Sara, ate kami.
Di, lagay mo din sa kabila. Sa kabila naman. Yan. Oh.
Edukasyon ni Inda Sara, ate kami.
Oo. Oo, oh, bagay.
<laughs>
Pwede.
Pwede.
Oo. Kulang pa, kulang pa, kulang pa.
Papayag ko.
Kulang pa, kulang.
<laughs> Ano yung ka?
Kain lang.
Hmm.
Kasi yan ang weakness mo eh, yung kumain.
Kumain.
Hmm. Kaya hindi ka pwedeng ampunin ng iba bukod tangi lang kay Daddy Frankie. Kasi si Daddy Frankie kaya ka pang tustusan na makakain.
Oh, para mabusog pa.
Kay Duterte, hindi ka pwedeng tustusan ng pagkain, maghihirap yun.
Pero tete, hindi ko tutan pagkain.
Oh.
Tete.
May sinasabi si Bustax, umarap ka muna doon. Huwag mo na sabihin sa akin.
Ah, Bustak, si, si Don Ram.
Uh, uh.
Ampun na ako si Don Ram, papay ko.
Hindi nga papayag, si Daddy Frankie lang.
Hindi, tatay ko si Don Ram eh.
Ah.
Papay si, si Don Ram. Ako anak ni Don Ram, papay ko.
Hindi naman kayo magkamuka eh.
Tanan, tanan, tatay ko si Don Ram.
Wala namang ano.
Tanan, hindi salita ko para hindi kami dalawa.
Oh.
Ganun na.
Hindi naman kalbo si Donald Trump eh.
Nari ko si Don Ram. Sige, hindi sin tayo. Ay, nari ko.
Hindi, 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 hindi. Ako si, ako si Donald Trump.
Oh.
Kailangan, yung pag, pa- ano, kung ang salita ni Donald Trump ay bulol, yun, may, may awig pa na magiging anak kita. Eh, hindi naman bulol si Donald Trump.
Dapat English yan, Boss J B.
Tanay, tanay, nanay ko si Jordan.
English lang eh.
Tanay, hindi siya na salita, hindi na yung Tagalog, hindi na.
Mm-mm.
Okay, hindi, hindi, hindi siya lang tayo. Ah, ah, yung man Trump, yung ng anak.
Anak, hindi naman English yung anak eh.
English. Son, son.
Ah, John, ay, you want one.
Oh.
Si Jordan, hindi na ulit.
Hindi.
Ada pa ni Jordan tayo, ada pa, ada pa tayo. Ada pa ni, ada pa ni Jordan.
You wanna son.
Kasi ba ada pa ni, ada pa ni Jordan tayo, ada pa ni, ada pa ni Jordan.
Hindi ako makapagsalita.
Tutuwa yun. Tutuwa si Jordan tayo, tutuwa yun.
<laughs> Ah, matutuwa.
Tutuwa hindi. Ada pa.
Hindi niya.
Sabihin sa'yo, go out, Vandam.
<laughs> Ah, hindi ka papayag kasi hindi na makapagsalita si si Donald Trump.
Hindi po, hindi, hindi papayag. Yung,
Kasi makita ka lang niya, baka matatawa na yun.
yung, yung, yung asawa ni Jordan.
Hindi kanya maintindihan, hindi niya alam kung anong klaseng Pilipino, kung anong klaseng lahi ka.
Hindi, hindi, hindi. Hindi, yung asawa ni Jordan.
Kung kung
Halika.
Pitbull.
Ano? Ano?
kung ano kung saan, ano, ano bang lahi mo, Vandam? Ah, ah, Chinese.
Ah, ang lahi ko ah, Chinese eh. Oh.
Pitbull yan, Boss Jimmy.
金九万里金角，金金有我，亚新勇，金金中我，王新阳，东京新嘉兴，中国一年认证吧，英金勇，中 金金中国，也要用我尊敬。
Ah, galit, galit ng Chinese. <laughs>
Anong ibig sabihin nun? Kasi hindi ko naintindihan.
Itagalog mo.
Itagalog mo, itagalog mo. Kasi Tagalog kami dito eh. Oo.
Italo, ako Chinese ako.
Oh, ano yung sinabi mo kanina? Ay paliwanag mo yun kasi hindi namin naintindihan. Sabihin mo sa mga viewers natin kung yung mga sinabi mo is uh, naintindihan mo. Para maintindihan nila nila.
Parte diyan ko.
Oh, hindi na para naintindihan nila yung sinabi mo.
Parte diyan. Ah.
Hmm. Sabi, itagalog mo yung sinabi mo kanina.
Itagalog mo.
Ah, tat, uh, si, si John, John Ram.
Hmm.
Si John Ram, tatay ko si John Ram.
Oh.
Oh, para para malaman ng uh, bansang buong mundo.
Oh.
Oh. Ito ko, ito ko opisina ni John.
Ang liit na sinabi mo. Ang, ang haba naman ng sinabi mo salitang Chinese
Ang haba.
Baba.
kanina.
Ah, ah, basta sabihin, opisina ni John Ram eh. Ako naupo doon opisina niya eh. Pwede yun.
Hmm.
Pwede hindi. Hindi, ito. John Ram, alis dyan. Ako upo yung opisina mo.
Kain ka muna. Huwag kang salita ng salita.
Ay, dalawa.
Kain ka muna. Huwag kang salita ng salita. Ah,
Masarap, mas, masarap yung pandesal, ha?
Walang kalaman. Walang kalaman.
ah, subukan kita. Ah, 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 ah.
Walang kalaman T V.
Ah, ah, ako magsubo nga, ah.
Yan, tumigil ka muna, Vandam.
Hmm.
Ang haba ng Chinese mo.
Ha?
Nung Tinagalog mo, ang iksi na lang.
Sino?
Ikaw,
Hindi.
Maikli.
English na lang para maintindihan ka ng tatay mo.
Hmm.
Hmm. Hindi, ngayon, manawagan ka, baka sakaling makikita ka na ng tatay mo.
Sino si John Ram?
Hmm,
Hindi.
Hindi naman tatay mo si Donald Trump eh.
nanawagan ka.
Hindi, sa mukha ko yun eh.
Hindi naman siya maitim.
Ano si John Ram? Pantay kami.
Hindi, matangkad yun. Saka puti yung buhok. Eh, maitim yung buhok mo.
Tanan, sa mukha si John Ram ko may sulay.
Maputi.
May, may sulay yung buhok ko.
Puti yung buhok. Oo, oo.
Tapos yung mata ko, luna. Oh.
Oo, blue, oo.
Tapos, hahanapin ko si John Ram Pipina.
Saka yung, saka yung dila ni Donald Trump, hindi may maiksi.
Diretso yung salita.
Oo.
<laughs> Hindi bulag.
Oo, hindi bro. <laughs> Uh, di ba? Manawagan ka muna sa totoo mong pang, mag, mag, ah, nanay at tatay.
Manawagan.
Sana, sana makita na ako, kamo. Uh.
Oh.
Ano sasabihin mo? Sige, kainin mo. Ubusin mo muna yan para maayos yung salita mo, para maintindihan ng tatay mo.
Tay, nay, mga kapatid, ah, mimiss kita.
Uh, mm. Mm.
Hanapin mo ako sa bahay ni uh, Daddy Frankie.
Saan yung bahay ni Daddy Frankie?
Diyan, tapat ah, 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 Barangay Ayaga, sa bahay ni Daddy Frankie.
Hindi, sabihin mo yung lugar. Barangay Aliaga.
Tapos, ah, Ratiki.
Santo, Santo, Barangay Aliaga. Ah, ah, Malasiqui,
Sige.
Ah, ah, Barangay, Barangay Ariaga, Ratiki, sa bahay ni
Malasiqui.
Pangasinan.
Daddy Frankie.
Mm.
Natambay akong bato.
Anong ano anong lugar? Anong lugar? Pangasinan, Iloilo, Tuguegarao, ano ano?
Ratiki, Ratiki, Barangay Ayaga, Ratiki.
Malasiqui. Pangasinan dito eh.
Ah, Batingan.
Oh, Pangasinan, hindi Batingan.
Oh.
Sabihin mo lang maayos kasi baka mamaya mapunta ng ibang lugar
Batingan.
Sino?
yun kasi si Oo, oh, kasi ma Oo, eh sabihin mo pa na bat, Batingan, hindi hindi dito yon kasi Pangasinan, hindi Batingan.
Nanatatay yung mga kapatid ko. Pupunta ibang lugar. Hindi malalaman yun. <laughs> Batingan.
Batingan.
<laughs>
Oo. Ayusin mo yung pagsasabi mo para makapunta sila sa tamang lugar.
Ngayon ang narinig yan ah.
Ang tamang lugar.
Oo, eh sabihin, sabihin mo pa naman sa mga viewers natin diyan, Batingan, eh di mapupunta sila kung saan lugar yun.
Ngayon ko narinig yan ah.
Ibang lugar.
Mm.
Ah, bating.
Oh, eh, mali yung sinasabi mo eh.
Malapit na sa Batingaw ah.
Aliaga, Malasiqui, Pangasinan. Sige nga.
Hmm. Ah, ah, Ratike.
Barangay.
Ba- Batingan.
Batingan.
Pangasinan.
Batingan.
Ayan, mga kababayan, uh, kung sakali man na uh, mapanood mo to, uh, kung maalala mo o magkaroon ka ng idea sa sa anak mo na si Vandam, kung sino ka man, sana uh, dumating ka na, uh, magpakilala ka, uh, mag-comment ka para ma-reach out ka namin. Para kasi matagal na po mga kababayan na gustong makita ni Vandam ang kanyang magulang para magkaroon na siya ng piti-piti.
Para mapunta ko ibang bansa. Para makuha ng passport original.
Uh, mm, Yan po mga kababayan. Sana dumating na yung tatay at nanay mo, no?
Hmm.
Manalangin ka muna sa Panginoon para dumating na.
Pasibi, nare, na, na, meron akong, um, ah, ah, original ng pusiputik, original yung passport, sasama mo, ibang bansa.
Hindi naman ako pupunta ng ibang bansa.
Si, si Durante, sasama ako, ibang bansa.
Hindi na, dito lang yun kasi mas may negosyo siya dito eh.
Tana, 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 ako na pupunta doon.
Hmm.
Pa, para babayaran ni Durante, mm, mm, ato,
Bakit ba, bakit ba, bakit, bakit ba gusto gusto mong pumunta ng ibang bansa?
mm, ito ko, hindi, ah, asli akong trabaho doon, ibang bansa.
Eh wala ka namang kapamilya doon sa ibang bansa.
Ah, Hollywood. Sige, <laughs> Hollywood ako. Ah, basta Hollywood ako, tanggapin ako.
Bandam, gising, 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 gising.
Hindi.
Baka tulog ka pa.
Hindi. Tikat Hollywood ako eh. Na, nari, nari ko yung media.
Yun nga.
Ako yung tikat Hollywood. Okay, tanungin mo, media ka. Okay, nari lang. Nari. Ah, ikaw yung media. Okay, tikat Hollywood ako.
Uh, uh, hello, uh, good morning to all of the viewers. Uh, Vandam is devil.
Tikat Hollywood. Tikat Hollywood ako eh.
Ay, sikat.
Oh.
Vandam is uh, famous Hollywood in the Pangasinan.
Tikat Hollywood. Hindi yun.
Ay, hindi pang Amerika.
Marika.
Sige.
Oh,
Amerika.
Ah, mm, Vandam is uh, super famous in Arabia.
tikat Hollywood ako eh. Oh. Well.
Artist. Famous artist. Uh, famous Hollywood.
Hmm.
Ay, Amerika ba yun, no?
Tapos, sino?
Hindi ka naman kilala doon. Ikaw.
Alam mo, mga tikat ng Hollywood, lahat ng mga tikat ng Hollywood, mga, mga tate, lahat, tate, tas, sasama ko, mga lukulan, mga Hollywood artista.
Mm. Bakit eh? Bak
Tate, lukulan ni, ni, si, ano,
Ikaw mo na.
Ay, come on.
Nabilao ka na. Hindi ka naman sikat na Hollywood sa, sa ibang bansa. Hindi ka na napapanood. Paano naging sikat ka?
na, na, napanood mo ako, tutuwa ka sa akin, papanoorin mo lukula ko, ah, papakita kita lukula ko.
Oo. Oo.
Yun, yun, man, yun, man, ano, Hollywood, ay, working.
Baka tama ka, ha?
Yung kalaban ko, puro Amerikano.
<laughs>
Amerikano.
Yung kalaban mo Amerikano, tapos lady-lady ko Amerikano. Tutuwa, tutuwa si Durante. Sabi ng Durante, papanoorin yung lukula ko. Ah, yung lady-lady ko Amerikano, tapos yung kalaban ko Amerikano. Tutuwa yun, si Durante. Tutuwa na sa akin yun, tutuwa.
Wala namang Amerikanang baboy? Ha?
Hindi, Amerikana.
Hindi, ano? Amerikana.
Lady-lady ko.
Leading lady.
Amerikanang, Amerik, Amerikanang ano, uh, kambing.
Hindi, ito ko, ito kong,
Baboy, aso.
Baka.
ito kong, ito kong lady-lady ko, si <laughs> Lady Gaga.
Baka. Lady Gaga? Hindi ko kilala yun, ah.
Ayos ah. Sikat ah.
Ah.
Ah, si Lady Gaga, yung sikat na sikat na Hollywood, ano, famous, no?
Oh. Oh, lady-lady ko yun eh.
Oo, yung magaling magbilyar.
Mag magaling, yung magaling magbilyar?
Lady-lady ko yun. You know, oh, lady-lady ko si Lady Gaga. Tapos ang tabi ko, you know, si Taylor Swift.
Bilyar.
Si Taylor Swift.
Ah, uh, si Taylor
Ah, yung may tindahan sa kanto.
Swift.
Yung may tindahan sa kanto na, na wala nang ngipin.
Well, Taylor Swift yung madaling santa, wata, wata, Marika, iba bansa.
Taylor Swift.
Oh. Taylor Swift. Ay, kilala ko na yung doon sa kanto, pare ko, yung
Tabi ko yun.
Mm.
yung nagtitinda doon na mahaba ng buhok.
Walang ngipin.
Yung, yung, yung parang bading.
Mm.
Yan.
Yan.
Hmm.
Hindi yan. Ah, hindi ko kilala yung sinasabi mo kasi. Sige na, manawagan ka na. Ah, manawagan ka na sa nanay at tatay mo para maganda yung ano sa mga viewers natin.
Nay, tatay, mga kapatid, mimiss kita.
Mm.
Mm. Mm. Ah,
Sana, sana magpakita na kayo, kama.
sana, pakita ka sa akin para para makakuha kong riginan ng pusi-pusi, riginan, para makakuha ng paputo riginan.
Piti-piti.
Eh, sana, tunay palang ko, tunay palito ko, tanaw panyanak. Ha?
Ano bang tunay mong pangalan?
Ha?
Ang tunay mong pangalan?
Mm. Tunay palang ko.
Mm.
Si,
Siguraduhin mong tama yung sinasabi mo, ta. Pupunta ka ng ilalim ng tulay.
hindi, yung tunay, tunay palada ko.
Mm.
Si, si Ro, Ro, Robert, si Robert.
Ruben?
Ha?
Ruben?
Ha? Pwede yan.
Pro, pro, Ruben yung Ruben yung iniihaw.
Y- yung totoo.
Bay, bakit?
Mm. Ruben, yun yung tinutusok sa barbecue. Ah. Ah, paalam ka na.
Paalam ka na sa followers.
Para ano?
Mga pawis, mga taywis.
Followers, pawik.
Followers.
Hmm.
Followers, viewers,
Paalam ka na.
Ha?
subscriber.
Pawis, bowis.
Subscribers.
Dos barred.
Paalam ka na. Sabi mo, pasensya na kayo kamo.
Pasensya sa'yo.
Hmm, taka magpasalamat ka sa mga sponsor mo.
Salamat sa mga ponton.
Uh, pirabiro, pirabiro. Ah, ah, sasabihin mo sa kanila, ah, pasalamat ka sa walang sawang pag-support nyo sa Team Daddy Frankie.
Hmm.
And sa lahat po ng team yan, maraming maraming salamat sa walang sawang suporta.
Wala, walang asawa na posta.
Walang asawa.
Maraming salamat.
Maraming salamat.
Maraming salamat sa maraming asawa. Hindi ganun.
Huwag magsawa.
Ah,
Maraming salamat. <laughs> Ah, uh, sawa.
sa walang sawang
Walang sawa.
suporta.
Asawa, mali.
Posta.
Um, sige. Walang walang asawa, hindi ganun. Ah, babay ka na.
Paalam ka na.
Bye-bye.
Hmm, nakain tayo kamo.